Reveal tong si ano eh.
Oo.
Ah. Ang ganda, oh.
Nasunog yung abaya nung <laughs>
Kaya nga nasunog yung abaya niya. Kaloko. Sino yun?
Sumayit naman ah.
si Janine.
<laughs>
Anong ginagawa?
Nasunog yung may,
Siya yung, siya yung, ano yung videographer.
may umaapoy na doon sa ano.
Akala ko nagjo-joke-joke lang siya noon. Di ba nakaano kayo noon?
Hmm.
Mm.
Pip, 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 pip.
Tapos mag-hotel tayo minsan, may beach. Habang malamig pa.
Sa R S L kayo man
Yung boss mo.
Yung Crowne Plaza eh, ano na pala, close na.
Ay! Sarado na?
Oo.
Di ba ginagawa noon yung ano?
Pinapalit na renovate.
Ginagawa noon yung building na paganon?
Ayun na yun.
Ah.
Museum, Dubai Museum.
Ah, siya na yun. Kaya sandstorm ngayon dito, oh.
Hindi, Dubai Mall din.
Ah, oo.
Burj Khalifa.
Malapit na pala tayo sa Dubai Mall, ano?
Ten, nine minutes.
Oo, malapit lang. Ang luwang, oh, napakaluwang ng ano nila dito, oh, ng kalsada. Doon naman, nandyan lang, hmm, magsasalubong na kayo. <chuckles> Tapos sa gabi, palakasan na. Usong-uso ngayon yung ano, malalakas na ilaw sa gabi.
Sanctuary pala.
Ah, ayun oh.
Ah. Ang dami, ano?
Hmm.
Ang dami, hindi ko naman na siya makita. Ayun pala, flamingo pala yun.
Ang sarap ng tulog ni Nonong ah.
Ang ganda, oh. Ganito kaganda ang ano, kalsada pa lang dito sa Dubai.
Ah. Laki na ng bis.
Ganito na kaganda. Ang luwang-luwang pa. Hmm.
Pogi ah. Hindi na nagda-dry yung labi niya.
Uy, ang dami nila. Oh, ayan, ang dami.
Pag ano, pink na pink sila.
Flamingo daw yan, oh. Pero hindi naman sana nakikita nyo. Hmm, may aksidente na naman.
Hmm.
Huwag tumingin ka sa daan dong, huwag kang tumingin.
Ganda. Mga ginagawang building. Saka ang bilis nila ditong magpatayo ng building, ano?
Hmm.
Ang gaganda pa ng mga design, kakaiba.
Ano lang, ano pa tayo siya may budget.
Pakyawan yan, magdamag yan.
Oo, twenty-four oras. Ang ganda-ganda na dito.
Ayun, ng business bay, oh, napakaganda na.
Saan? Dito?
Papasok dyan, ang dami ng building.
Doon? Doon? Ay, dito.
Pati downtown, mamaya mas sa downtown ka mag-video.
Ang ganda eh. Ang ganda, oh. Na-miss ko talaga yung Dubai. Nakamiss. Pang! Halika na dito. Ang ganda-ganda, oh. <chuckles> Balik ka na, Hal.
Bumalik na.
Halika na. <chuckles> Ay, malapit na tayo.
Ang linis-linis pa. Hmm.
Sa
Yan, inaayos nila si Bebe.
Ito tayo. Ayan.
Hmm. Ayos-ayos. Ay, kaano na ba 'to? Ay, sarado. Okay na. Magkamukha. Hala, ba't naipit yung ilong niya? <laughs> Oh, magkamukha ba kami? <laughs>
Ala, ang ganda ko.
<laughs> Ang ganda daw niya. Wow.
Wala ka na iwan?
Yung ano mo, ay, yung cellphone mo. Diyan na. Meron na doon. Let's go! Ano yung isa?
Ano ang colorful.
Eh, yun, tapos yung may, ayan, yung face cream.
Ito mga face cream.
Eh, pero pag meron ng ganyan, hindi na kailangan nun.
Eh, ma ito, tsaka ito.
Oo. Oo, hindi na kailangan.
Mamili kayo isa lang. Ito o ito.
Pero maganda ito. Ano ba yan? Basahin mo nga.
Cucumber naman ito.
Ayan, moisturizing cream.
Hmm.
Okay na yan. Hmm. Okay na. Diba? Kumpleto. Lola mo. <chuckles> Okay na yan. Hmm. Oh, facial mask. Mm. Ayan.
Gusto niyo ng ganito?
Oo. Pero yung kwan, maganda yung binigay mo sa akin na aloe vera.
Ito, rice.
Tapos yung Ayan, yan.
Kiwi. Ayun, aloe vera.
Yan, aloe vera.
Ito, cucumber.
Oo.
Ito, honey. Maganda din ito.
Mm.
Ano pa? Rice, maganda din eh. Masubok. Ito, ito.
Meron yung ano, yung maganda yung charcoal na ano, yung gamit ko din nun dito eh. Charcoal. Hmm.
Coffee. Ah, ito.
Saan ba yun?
Charbon. Charcoal.
Oh, yan. Yan. <laughs>
Ito, eyebrow. Eyebrow.
Eh, itim eh.
Hindi, ano, brown siya, brown. Meron yung gano'n, yung may line na siya.
Ah, tingin tayo sa iba.
Hmm, sige. Halika na. Hmm, sige.
Sa bag nyo lang.
Oh, sige. Hand cream.
Mm.
<chuckles> Ay, ito na. Halika na, Andeng. Hmm. Yung maliit lang, yung uso. Ay, grabe ang ganda.
Hindi yan ma. Ayun. Ito yan. Ha? Oo. Asan na yung D J I Osmo? Ah, ito na. Ito.
Ay, ito. Hindi yan, may ayan, yan. Diyos mio kamahal, be.
Ay, mura lang dito, ma. Kasi tumingin, kasi tumingin ako sa Amazon one, two, two plus.
Mm, mahal pa rin, ah. Hmm. Yun, oh, grabe. Ang liit lang talaga, oh.
Asan yung camera niyan?
Ito yung nasa harap yang lum yan, yang ito.
Asaan? Ayan na yun?
Mm. Yan, ang galing, oh. Hmm.
Kasi ayan tinitignan ko kanina eh. Oh, tingnan mo.
Hello. <laughs>
D J I Osmo Pocket three.
Baka di
Ayun, oh, two six nga eh.
Ayun, oh, ginaganyan pa yan, oh, Cheng.
Hmm, nga nga.
Oh. Oo. Hala. Liit lang niya talaga, oh. Tapos kapag nasa harap ka, ano ka niya, susundan ka niya nito, nung camera.
Sige nga. Ay, oo.
Oh, ako ako iharap mo sa akin.
Ay, oo nga.
I-ano mo. Uy. <chuckles> Oh, nakaano siya sa akin. Ano, yan yung mga uso ngayon sa ano, sa Pilipinas na mga camera, liit-liit lang.
Hindi naman ba hindi?
Yan, dito naman kami ngayon sa Nike. Uy, ang liit naman, eh. <chuckles> Ang liit pa. Grabe si <laughs> Kayan, 'di pa lumalaki, eh, bibili na ng shoes niya. Kayan? Ang cute, oh, bibilhan daw si Kayan. Hala siya, ay ang cute. Ano 'no. Ay, ang cute nito. <laughs> Hmm, grabe. Oh, sige go dong.
Hmm, ganda. Ah, ang ganda. Grabe, ang ganda. <chuckles> Hmm. Hmm. Ang dami na naghihintay ano?
Ang laki na niyan. Dati hanggang dito lang. Ngayon hanggang dun na.
Oo. Hmm. Oh. Saan na sila? Ayun.
Ito ma gusto yung ice cream?
<chuckles> Ayun, para itong gusto ko.
Saan?
Ito.
Red velvet cheesecake?
Oo, oo.
Ano sa cup?
Mm.
O, isang scoop lang? Isa lang?
Oo, para hindi ako ano.
Ah, red velvet cheesecake.
Sarap nito, oh.
Just one scoop in a cup. And then,
Ayun na yung one scoop niya. Grabe, ang dami pala.
ang dami yun.
Mm. Thank you.
And,
Wow, sarap 'to, oh.
can I try mango raspberry? Uh, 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 one scoop.
Hindi masarap.
Cone. Gusto yung toppings ba?
Ba, ito may toppings pa daw. <laughs>
Marshmallow, caramel, nuts, chocolate, pearls, Oreo.
Hindi. Ay, ito, ito, 'to, ano 'yan?
Ano yan, yung bilog?
Oo, 'yan.
Ah, ilan? Ilan?
Mga lima.
Ilang toppings?
Ayan lang, ah.
Ayan lang. And then one, uh, this one.
Oo.
Yeah, here.
Yes.
Yeah.
Oh, tignan mo, oh, limited edition pala siya. Thank you. Mm, ayan na.
Where will I pay?
Hmm. Sarap. So, ito yung kinuha ko guys, oh. Ito yung sinubukan ni ate, caramel. Caramel ba yun? Mango raspberry. Yung kinuha niya. Ayun pala siya, oh. Halapang, ito yung mango, oh. Mango raspberry. Raspberry sorbet. Ito, say, ito pala. Dapat. Tapos Belgian chocolate. Masarap din yan, guys. Ito pala. Pero okay na to. Para ano. Kahit na ice cream siya, may pagka-healthy healthy. Check natin. Yung hindi masakit sa paa.
Para naman kasing ano yan.
Ah. Ah.
Ay, parang malalim naman din, Cheng.
Anong malalim?
Itong ganito niya, dapat ganun lang, oh, mababaw lang.
Ah, wala ibang kulay eh.
Mm-hmm. Ayun, hindi masakit. <laughs> Ayan, malambot.
Ilakad mo, ma. Lambot, no?
Ayan, lambot.
Ganda.
Ganda.
Sarap ilakad.
Size mo yan?
Oo. Sakto lang.
Can we have this size? Anong size yan, ma? Para dalawa isuot mo. Hindi, dalawa isuot. Eh, ayaw mo ng ganyan eh.
Mm.
Masakit ka mo.
Hindi, gusto What size is this?
Sige, tumayo ka pa.
Oh, thirty-seven. Yeah.
Parang malaki ma.
Hindi, sakto lang. Ayun, oh, yung kuko ko, oh.
Ah.
Pag mas maliit yan, masakit na.
Pero mas, pero okay yung dito mo, yung dito mo.
Yes. Oo, okay siya.
Ilakad mo yung dalawa. Asa yung isa? Where's the other one? Can she try the other?
Oo, okay ito.
Ilakad mo yung dalawa, ma.
<coughs> Ang, ang ayaw ko lang kasi yung... Okay ito.
O, ma, isuot mo pa yung isa. Ilakad mo, dalawa.
Dalawa.
Para makita.
Eh, bayad na si ate. <laughs> Gaganda, oh. Okay. Okay sa akin to. Ganda. Malambot siya, saka magaan.
Malambot?
Oo, hindi siya mabigat. Sakto lang. Okay.
Ayan na.
Mm, okay na ito. Mm. Pag nag-ano sila dito, oh, magpapasukat sila, magbibigay sila ng ganyan, oh. Para siguro hindi bumaho yung <laughs> yung sapatos. Mas maganda yung itim. Mhm. Oh. Okay.
Mm-hmm. Uh-huh. Ah, okay, okay. And then all the steak.
Nagutom. Tapos na yung pamamasyal namin. So, kakain na naman kami.
Entertainer with pasta and chicken. Uh, but this one,
Sarap.
Guys, ang saya-saya kasama ko yung mga anak ko. Si Kuya Dong, si Ate Cheng. Ay, sino siya? <laughs> At saka si Bebe. Ayun, nandun. Hello guys, ayun na yung baby namin, oh. Ang cute-cute, oh. Ang taba ng pisngi. <laughs> Malaki na siya. Ay, hello. My name is Cyan. Oh, gwapo. Mm, gwapo si Cyan. Ito yung aming baby. Ayan, ang ganda. Gwapo niya, oh. <laughs> Tulog na tulog. Time check, guys. Mag-aalas dos na ng madaling araw. Si Cyan. Hmm, sarap ng tulog. Ayaw magpababa. Hmm. Sarap ng tulog na niya. Yun. Hi, Lolo. Hi, Papsi. Hi, Papsi. Hi. Ako muna naman nagbabantay. Tulog sila. Mamaya sila naman ang magbabantay.